So ito na nga, sumagot nga itong uh, si Madam Risa at ang dami-dami niyang mga text messages na ipinakita. Ganda. Mabuti naman. Yun naman ang gusto natin eh. Diba? Yun naman ang gusto natin talaga. Yung uh, uh, sumagot siya doon sa mga sinusumbong sa kanya. Yan. Wait lang, ipapakita natin. O, eto yung balita patungkol dyan. So nagpa-press con kasi si Madam, uh, syempre with her uh, malaanghel. Malaanghel na tono, na parang ang bait-bait. Uh, so sinasabi nga niya doon na ma- walang katotohanan yung mga akusasyon ni alias Rene. Yan din naman ang sinasabi namin noon eh. Di ba? Yan din naman ang sinasabi natin noon na walang katotohanan ang lahat ng sinasabi nitong alias Rene diyan sa committee mo. Pero ikaw talaga naman, ikaw ay paniwalang paniwala at ikaw ay talagang ginamit mo pa itong mga pan- pinagsasabi nitong alias Rene na ito para hiyain si Pastor Quiboloy, para makabuo, para i-ano mo siya, i-contempt mo siya, para siya ay iyong ipa-hunting kay uh, General Torre. Oh, kasi siya talaga yung nag-ano eh. Siya yung nag-issue ng contempt orders. Pinapahuli niya itong si Pastor Apollo Quiboloy dahil dito sa hearing at dahil dito sa statement nitong alias Rene na ito. Noon sinasabi namin sinungaling, ayaw maniwala. Sinasabi namin hindi totoo pinagsasabi ng alias Rene na yan. Diyan sa committee hearing mo noong uh, pinipersecute mo political itong uh, sila Pastor Apollo Quiboloy, Kingdom of Jesus Christ. Dinamay mo pa si Senator Bong Go Bato at saka si V P Sara dahil nagkakaabutan daw ng baril. Di ba sinasabi namin, dinidebunk namin, nagpunta kami sa may uh, uh, Glory Mountain. Doon sa Glory Mountain, pumunta kami sa helipad. Doon sa helipad, tiningnan namin yung tent na sinasabi niya kung saan siya naka-assign. Ang layo, as in super layo, hindi tanaw ng mata mo, kilo-kilometro layo. Noong helipad, papunta doon sa may tent na yon. At saka yung tent, nandoon siya sa taas, sa may golf course. Yung helipad, nandoon sa may baba, sa may mismong entrance. So papaanong from doon sa taas, nakita niya na may bit-bit-bit-bit na baril na ibinibigay di umano kay uh, Pangulong Duterte tsaka kay Inday Sara, di ba? Di ba yan yung mga statement niya? O meron pa siyang statement noon na kapag ka siya daw ay hindi na ano, kapag siya daw ay hindi nakakakota, sinasampal daw siya ni ano ni yung kanyang uh, sinasabi na si Christina. Tapos siya din, sinasabi natin na hindi ganun, hindi totoo yun, walang ganun. Tinanong pa natin yung mga bawat members ng K O J C na, kayo ba pagka hindi kayo nakabenta, sinasampal kayo? Wala naman daw ganun nangyari. O, sinabi niya pa na siya ay uh, dyan naka-assign sa S M N I at uh, siya ay kumbaga parang researcher dyan. Eh, natanong naman natin yung mga taga-S M N I kung kilala nila to. Kilala nila to dahil member, pero never daw yan na na-assign dyan sa S M N I dyan sa Makati. At never daw siyang nakapunta dyan. O, kasi nga parang sinasabi niya na um, magdamag daw siyang ano dyan, magdamag daw siyang magre-research sa mga balita, tapos magtitinda pa siya, pag hindi siya nakakota, Google pin siya. Ganon yun, tapos pinaparusahan daw siya sa Glory Mountain. Ganon yung mga pinagsasasabi niya eh. Na dinibunk natin yan noon. Risa Hontiveros, dinibunk namin yan noon. Di ba? Yung mga aliporis mo, ayaw maniwala. Ikaw mismo, ayaw maniwala sa pagdebunk namin, hindi ba? Tinuloy-tuloy mo pa rin yung hearing, tinuloy-tuloy mo pa rin yung mga uh, statement ng mga tao dyan, pagtatanong na kunyari, ngayon mo lang tinanong, pero halata naman na pinractice niyo yan. Oo, so patuloy sila nagsisinungaling yan. Noon pa namin sinasabi, Risa Hontiveros, na sinungaling yung mga testigo mo. Sinungaling yung mga testigo mo, di ba? Lahat yan, si alias Amanda, yan, di ba? Sinasabi natin na napakalabo ng mga pinagsasabi nila. Because even yung mga co-members nila dyan can debunk yung mga pinagsasabi nila dyan. Ayaw mong maniwala sa amin na sinungaling. Ngayon, ang peg ni Risa Hontiveros, sinasabi niya na itong batang ito ay sinungaling daw. Oh, so sinasabi niya na sinungaling. Ngayon, sinungaling na. Noong nagsisinungaling dyan at sinasabi namin sa iyo na sinungaling, ayaw mo maniwala. Ngayon, manini- paniniwalain mo kami na sinungaling tong batang to. Kaya nga, alam mo, regardless kung ano man ang maging katotohanan dito, whether totoo na siya yung, uh, siya yung unang lumapit sa iyo at humingi ng bayad, or ikaw yung nag-recruit sa kanila, or ikaw yung nag-offer ng bayad sa kanila, regardless, same apple, same banana. Si Rene ay isang sinungaling at testimonya ng isang sinungaling yung ginamit mo dyan sa Senate inquiry mo. Anong ibig sabihin nun? Anong klaseng Senado meron tayo? Anong klaseng Senate inquiry meron ka? O, hindi ba? Testimonya ng sinungaling. Pinatunayan mo lang na yung una naming sinasabi sa'yo na itong taong to ay sinungaling, pinatotohanan mo lang ngayon na talaga palang sinungaling siya. O kung sinungaling pala talaga siya, bakit pa natin ginamit yung testimonya niya dyan sa Senado mo? Wala na dito, finish ka na eh. Dito pa lang finish ka na. Dito pa lang finish ka na. O mayroon siyang mga pinagsasasabi nung nakaraan, di ba, na uh, pini- ano daw siya, lumapit. Totoo naman, sinabi naman niya, lumapit siya sa inyo. Gumawa siya ng affidavit and then uh, dinagdagan niyo daw yung affidavit niya. Sinabi niyo doon na sinasaktan daw siya. Na pinabubulaanan naman niya ngayon. Oh, di ba ang dami-dami niyang sinabi na very accurate. May mga pangalan pa ng tao, may mga instances, meron pa daw uh, condo na pinatira mo siya doon. Alam mo, the fact na pinatira mo siya sa condominium mo, kung uh, totoo man yan, yun pa lang eh. O, yun pa lang, mali na yun eh. Yun pa lang, uh, witness tampering na yun eh. Kasi pwede naman siyang pumasok ng witness protection program eh. Pero papasok siya sa witness protection program, ikaw yung committee chairman, tapos nagtatago siya sa bahay mo.
So anong tawag doon sa ano mo, sa inquiry mo? Eh di moro-moro na lang. Di ba? Kasi pwede naman kayo magtanungan doon sa condominium mo eh. Sabi nitong batang to, doon daw siya nakatira sa condo mo, isang murong twenty twenty-four. Oh, eh pwede naman kayo doon magkwentuhan eh. Pwede naman nyo namang sabihin yung mga kwento nyo sa isa't isa doon. Tapos magsampa kayo lahat ng kaso kay Pastor Apollo Quiboloy. Pero nilabas mo pa eh. Eh, hindi ba? Mantakin mo, ikaw yung committee chairman, tapos ikaw yung humahawak sa mga testigo. O, hindi ba mali yun? Ta- mali yun, di ba? O kasi do you remember si ano, si uh, yung dyan sa Quadcom? O hindi ba yung si General Grijalde, Grijaldo, o di ba? Uh, ako, kami yung mga committee chairman o member ng committee. Miniting namin yung testigo sa kwarto. Tapos uh, sinabi, parang lumalabas na according to Gen, to Colonel, eh meron daw pinapaamin sa kanya na hindi naman niya pwedeng aminin. No, so kumbaga, nagalit tayo kay Dan Fernandez, kay Benny Abante, kasi bakit iniimbestigahan mo yung tao, tinatanong mo yung tao, pero bakit kinakausap mo siya in private? Di ba? Kasi para saan pa na nag-hearing kayo, pwede niyo naman tanungin lahat sa hearing, bakit kailangan niyo pa siyang kausapin closed doors? Ah, di ba? Ano yun eh? Uh, palpak yun eh. Maling-mali yun eh, na you are tampering or you are uh, parang having, uh, parang nag-ano na kayo, meron na kayong rehearsal. Masamang masama po yun. Eh, ito pa kaya, sinasabi ng bata, sa'yo siya nakatira. Sa'yo siya nakatira. Sa condominium mo daw siya nakatira. Yun ang sinasabi niya. So doon pa lang, palpak na palpak na. Ikaw yung committee chairman, tapos yung ginigisa mo na resource person, ikaw yung nag-aalaga. Alam nyo, sabi ko nga eh, sa ano, sa ano ah, sa korte, kapag ka, uh, meron kang sampung ebidensya, isa lang dyan, pin-, finabricate mo. Lahat ng ebidensya mo, kahit siyam doon tama, yung isa lang ang mali, lahat yun basura. So ibig sabihin, sa lahat-lahat ng mga testigo mo dyan, at isa pa, isa itong si alias Rene na testigo mo. Oh, isa to si alias Rene na testigo mo. Sa ibig sabihin, kung ginamit mo yung testimonya ng isang sinungaling, kasinungalingan, yaang iyong committee hearing. Pinatotohanan mo lang na tama yung aming yung aming sinasabi na itong alias Rene, Rene na ito ay sinungaling, na hindi ka naniniwala na sinungaling, eh ngayon pinatutunayan mo na sinungaling talaga siya. Kung sinungaling siya, ginamit mo yung testimonya niya, ulit-ulit natin sasabihin to, kung sinungaling ito at ginamit mo yung testimonya ng isang sinungaling, ibig sabihin yung committee hearing mo, yung resulta ng committee hearing mo, puros kabulastugan at puros kasinungalingan. Oo, anong ha na naman? Oo nga, anong ha? Totoo, hindi ba? O, ito, pakinggan natin itong uh, balitang ito at uh, reaksyonan natin yung mga sasabihin niya.
Binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para Uh, binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang papagsakin
Anong kaibahan noong pagsasalita nitong alias Rene noon, nung nasa Senado versus ngayon? Nung nasa Senado siya, nakasalamin, nakasombrero, naka-face mask. Tapos may binabasa. Sa kanyang testimonya ngayon, wala siyang binabasa, dire-diretso, kabisado niya kung sino-sino yung mga player. Kabisado niya kung sino-sino yung mga kausap, yung mga kamiting, yung mga detalye na nangyari na nakita natin lahat nung siege. Sinabi niya doon sa kanyang testimonya na wala siyang binabasa. Ah, di ba? Na wala siyang binabasa. Eh si Senator Risa nung nag nung nag ano siya, nag uh, nagde-debunk siya nung nakaraan, may binabasa. O so saan tayo maniniwala? Doon sa nagsasalita galing sa puso at galing sa isip? Do, o doon sa nagbabasa, yung may mga nagbibigay pa ng mga index card. Kaya tayo maniniwala. O, di ba? Ngayon kasi, wala na siyang ganun. O, bin, binlurred lang yan ngayon. Pero nung itong video na to, nung napanood natin ito, nakano lang siya. Sabi nga niya, hindi ako nakamaskara oh. O, di ba? So, mas proud na siya ngayon. Di ba noon, kini-question na natin yan? Anong pangalan nito? Sino to? Kumbaga, ako yung taga Kingdom of Jesus Christ, so pinatawag mo ako sa Senado. Sino to? Sino yan? Eh, hindi naman pwedeng sinasabi niya na ma- may kasalanan ako nang hindi ko man lang siya kilala. Ipakita natin yung mukha. Hindi ba noon ayaw magpakita ng mukha? Hindi, hindi pinap- Bakit ayaw magpakita ng mukha? Kasi nga, sinasabi niya, kasinungalingan yung mga sinasabi ko sa Senate inquiry. Kaya hiyang-hiya ako. Kaya ako nakasalamin. Kaya ako naka-face mask para hindi nila makita yung mata ko kung malikot ba o what. Pero just by putting shades and mask, it means you're not proud doon sa iyong uh, statement doon sa Senado. Eh bakit ngayon wala na siyang ganun? Kasi proud na siya dahil nagsasabi na daw siya ng totoo. Wala na akong maskara kasi totoo na tong sasabihin ko. Oh, well, again, that is his words. And meron kang denial. Which is good. Maganda yun. Napakaganda nung denial. Kasi yun naman ang inaano natin eh. Magpaliwanag ka, Risa, sa sinasabi nito. Then, dininay niya. Ito pa yung mga ibang video.
si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.
Yun. So, hinahanap siya at tinatakot. Okay, hinahanap siya at tinatakot. Okay? Uh.
Binayaran at gawa-gawa lang ang mga sinabi
Ayan o, tingnan mo. O, sino yan? Ayan, si Miss Hannah Jane Sancho, itong naka, nasa harapan niya. O, ayan, si alias uh, Rene. Nakita niyo naman, naka-jacket na, nakasombrero pa, nakasalamin pa, naka-face mask pa.
Tapos nag-alias pa. So itinatago niya yung kanyang identity, tinago niya yung totoo niyang pangalan, itinatago niya yung kanyang mukha. Bakit? Bakit mo itinatago? Bakit ka naman magtatago kung uh, vindication para sa sarili mo yan or uh, makakalaya ka? Because the truth will set you free. Kung makakalaya ang iyong puso at isip dahil sa lahat ng katotohanan na isisiwalat mo, bakit ka magtatago? Kaya ako, mas naniniwala ako, ako ah, mas naniniwala ako na nagsasabi talaga siya ng totoo ngayon. Di ba? Nagsasabi siya ng totoo ngayon kasi nakalabas yung mukha niya eh. Pero it, for me, for me pa din, dahil nga nagsinungaling na siya dito sa Senate inquiry na to, para sa akin, yung sinasabi niya ngayon, pwedeng kasinungalingan pa din. Di ba? Papaano ka magtitiwala sa isang tao na nagsinungaling na? So dahil ba da- pabor sa atin yung sinasabi niya, maniniwala na tayo sa kanya? Isa lang naman ang ibig sabihin nito eh. Na si Rene, totoo man yung sinasabi niya ngayon, ay sinungaling siya. Bakit? Diyan sa inquiry ni, ni Senator Risa Hontiveros, nagsinungaling na siya eh. Kaya nga sabi ko nga, the fact na nagsinungaling siya under oath dito sa inquiry na ito, meron mang uh, collaboration, connivance between Hontiveros and siya, ibig sabihin, si Rene sinungaling o nagsinungaling. Therefore, lahat ng mga pinagsasabi nito ni Rene diyan sa Senate inquiry na yan ay dapat mawala, mapawalang bisa. At kung ginamit itong statement ni ano ni Rene para makapag come up sila ng negative publicity, paninirang puri kay Pastor Apollo Quiboloy, dapat si Risa Hontiveros mag-apologize kay Pastor Apollo Quiboloy. Bakit? Kasi ngayon, pinatutunayan niya na si alias Rene sinungaling. Kung si alias Rene sinungaling, o edi kasinungalingan ang basihan ng mga rekomendasyon mo para kasuhan si Pastor Apollo Quiboloy. Tanga mo. Diretso.
Sa pagdinig ng Senado laban sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte maging kay Apollo Quiboloy.
Mantakin mo ha, dahil sa mga statement nitong kupal na batang to, dahil sa mga statement nito, nakakulong ngayon si Pastor Apollo Quiboloy. May namatay na tatlong tao. Merong pagsugod dyan sa Kingdom of Jesus Christ. Tumira pa ng sixteen days. Dalawang beses inatake. Ang daming mga nawalang gamit, nawarak, naransak, naabuso ang karapatang pantao dahil sa kasinungalingan nito. Now, Risa Hontiveros, totoo bang sinungaling to o hindi? According dito sa report na to, pinasasa, pinasisinungalingan mo lahat ng sinasabi niya. At sinasabi mong itong batang ito ay sinungaling. O kung sinungaling tong batang to, dapat lahat ng kanyang mga testimonya dyan sa Senado, i-strike out na natin. Or gawin natin, i-disqualify na natin. O anong kwenta ng ano mo, ng Senate inquiry mo? Eh di wala, basura yan. So nakakulong si Pastor Apollo Quiboloy ngayon dahil sa basura mo.
Hayop na yan. O, diretso.
Ito ang pahayag ni Michael Maurilio na nagpakilalang alias Rene nang tumistigo ito sa pagdinig ng Senado noong February twenty twenty-four. Kaugnay ito ng investigasyon sa mga umano'y pang-aabuso ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C leader na si Quiboloy. Bunsod nito, ipinrisinta ni Senador Risa Hontiveros ang palitan ng email sa pagitan ng kanyang opisina at ni Michael Maurilio. Ayon kay Senador Hontiveros, si Maurilio ang nauna at paulit-ulit na nagpadala ng mensahe sa kanila
Na unang nagpadala ng mensahe, lumapit sa'yo. Anong ginawa mo? In-entertain mo. Hinaus mo. Di ba? O, ginawa, ginawan mo siya ng sworn affidavit niya. Naging testigo siya dyan sa'yo. Oh, so noon, nagsasabi siya ng totoo, ganon. Ngayon na bumaliktad na siya, hindi na siya nagsasabi ng totoo, ganon. So kapag uh, yung sinusumbong niya, pabor sa, ano, pabor sa'yo, nagsasabi siya ng totoo. Pero pag ikaw na, yung sinasabi niyang masama, hindi na, hindi na totoo yung sinasabi niya, ganon. Oh, let's just agree. Or can we just agree, Senator Risa Hontiveros, that Maurilio alias Rene is ano, is uh, tawag dyan? Si alias Rene ay isang sinungaling. Can we agree? Oh, kung mag-agree tayo parehas ngayon, kasi noon ayaw mo mag-agree sa amin na sinungaling yan eh. Oh, so if we can agree right now na sinungaling siya, oh, eh, anong kwenta nung Senate inquiry mo? Paulit-ulit ka naman, Boss Dada. Hindi kailangan paulit-ulitin natin para maintindihan ninyo. Hindi na to usapin kung nagsasabi ito si Rene ng totoo o hindi. Isa lang ang ibig sabihin nito. Sinungaling to. So kung sinungaling to, dapat si Pastor Apollo Quiboloy, pinalalaya nyo na. Oh, halimbawa, yung alias Amanda naman, bumaliktad din. Paano kung halimbawa bumaliktad din yun? At sinabi niya na ganito din, halimbawa, o ako'y pinilit lang, ako'y binayaran lang, ako'y talagang inutusan lang na gipitin si Pastor Apollo Quiboloy. Paano kung biglang bumaliktad din yung alias Amanda? Ano sasabihin mo? Sinungaling din yung Amanda. O kung sinungaling yung Amanda, mag-agree tayo ulit na sinungaling siya. Kasi sinasabi na namin ngayon pa lang, sinungaling yung babae na yan. Eh paano kapag bumaliktad yan? So mag-agree ka na sa amin na sinungaling yung babae na yan. O so kung gano'n na mangyayari, parehas din ito. O bakit nakakulong pa si Pastor Apollo Quiboloy ngayon? O kung talagang Risa Hontiveros, ikaw ay naniniwala na sinungaling itong si alias Rene. O ikaw na sanang mag-correct ng kahayupang ginawa mo, na pagre-rekomenda mo na pa- mapakulong itong si Pastor Apollo Quiboloy. Dapat palayain na natin to. Bakit? Sinungaling to si Rene. Ako naniniwala ako sa iyo ngayon na sinungaling ito si Rene. O kung sinungaling si Rene, kasinungalingan yung mga pinagsasabi niya sa inquiry mo, eh dapat tumulong ka na para mapakawalan na si Pastor Apollo Quiboloy.
Simula noong December twenty twenty-three na nagnanais na magsalita laban sa religious leader.
Sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil na rin sa takot. Baka ipapatay ako," close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran.
Oh, ayun na nga, taliwas yung sinasabi niya sa ngayon. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin, si alias Rene sinungaling. So kung sinungaling si alias Rene, bakit ka naniniwala sa sinabi niya sa'yo nung una pa lang dyan sa Senate inquiry mo? Oh, hindi ba? Hindi ka marunong eh. Yan ang malaking pagkakamali mo. Oo, ang pinakamalaking pagkakamali mo is yung, uh, yung sabihan mo si Rene na sinungaling. Kasi pag <laughs> sinabi mong sinungaling si Rene, oh, ibig sabihin yung mga pinagsasasabi niya dyan sa Senate inquiry mo, kasinungalingan. Therefore, yung resulta ng ano mo, ng uh, yung Senate inquiry, eh kap, ka, ano yan, ang pundasyon kasinungalingan. So dapat, dahil may mga ganitong recantation na, oh, dapat mag-apologize ka na. Hay, nalusutan ako ng isang sinungaling na resource person. Hindi kasi namin masyadong binackground check. Oh, nature na pala niya yung pagsisinungaling. Oh, hindi ba? Oh, ngayon, yung committee report ko tungkol kay Pastor Apollo Quiboloy using itong kasinungalingan, eh nire-reverse ko na. Dapat ganun, i-reverse mo na. Sinungaling si Rene. Oh, ano, sabi ko nga sa iyo eh, the fact na pinatutunayan mo na sinungaling si Rene, tama kami. Tama kami noon nung sinasabi namin sa iyo, Risa Hontiveros, sinungaling yung resource person mo. Oh, so anong gagawin mo ngayon na sinungaling yung resource person mo? O dapat ikaw mismo magpalaya na kay pastor, ikaw na kumuha ng susi, ilabas mo na siya sa kulungan. Dahil unang-una sa lahat, sa'yo nagsimula yung kademonyohan eh. Kaya nagkaroon ng authority itong sila General Torre, Marbil at sila Abalos na babuyin ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa katarantaduang hearing mo eh. Bakit ko sinabing katarantaduhan? Sinungaling yung ano mo, testigo mo.
Because we take some time to vet emails, nung pakiramdam niya ay hindi siya pinapansin, he messaged us two more times noong December fifteen, twenty twenty-three at January twenty-eight, twenty twenty-four.
Oh, hindi ba? Oh, so, so, ikaw na umamin. Hindi nyo pinapansin. So anong ginawa ng bata? Gumawa ng istorya. Nung gumawa ng istorya yung bata, tapos nung nakita nyo na pwede nyo siyang magamit laban kay Pastor Quiboloy, kinuha nyo na siya. Regardless, binayaran nyo siya o hindi. Kung binayaran nyo man siya o hindi, pero nung nakita nyo yung email niya, dalawang beses siya nag-email, hindi nyo pinansin. Doon sa mga sumunod na email niya, noong nakita nyo na mukhang desidido siyang mag-testify, kinuha nyo. Tama, kinuha nyo. Nag-due diligence ba kayo? Nag-background checking ba kayo?
O, di ba? Hindi na. Basta maganda yung ano, basta maganda yung mga sasabihin mo, laba, basta pangit yung mga ah, ginagawa ni Pastor Apollo Quiboloy sa'yo, go, go, go tayo. O, hindi ba? Eh ngayon, biglang bumaliktad. O, so paano na? Totoo ba yung sinasabi niya sa'yo? O hindi? O, kasi kung sinasabi mo hindi totoo yung sinasabi niya ngayon, totoo yung sinasabi niya noon, abay, gaga ka talaga.